One, two, five, four, three, two, one, action.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, tayo ay magpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lahat ng mga biyaya at gabay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin. At tayo ay nanatili sa kanyang relihiyon. At hingin natin na sana'y hanggang sa huling buhay natin dito sa mundo na tayo ay gabayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga kapatid sa Islam, nandito naman tayo sa ating tatalakayin na bagong tatalakayin na pag-aaral tungkol ito sa haligi ng Islam. Isa sa mga haligi ng Islam, yon ang tinatawag na ang Hajj, peregrinasyon or ang Hajj or Umrah. Ang Islam ay may limang haligi. Isa doon ang shahada, yung pagsaksi sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na walang ibang Diyos maliban kay Allah at ang kanyang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sugo at huling pinadala niya. Ang pangalawa, ang salah, ang pagsasagawa ng pagdarasal ng limang beses sa isang araw at gabi. Yung pangatlo, as-sawm, yung pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Ang pang-apat ay ang zaka, yung pagbibigay ng kawanggaba, obligado pagbibigay ng zaka. Kukunin sa mga yayaman at ibibigay sa mga mahirap at nangangailangan. Ito yung panglima ang ating tatalakayin, yung Hajj, yung paglalakbay patungo sa Makkah. Alhamdulillah, ang peregrinasyon o tinatawag na pilgrimage o sa wikang sa Arabo, al-Hajj, yung pag-Hajj ay isang tungkulin pang isang beses sa tanang buhay para sa mga makakayang isagawa nito. Bagamat ang mga optional na pag-Hajj ay maaari ring isagawa pagkatapos. Ang pag-Hajj ay ang ikalimang saligan ng Islam. Ito ay isang paglalakbay na isinasagawa papunta sa unang bahay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na itinayo sa lupa, bilang pagpapakita ng katapatan sa Allah. Ang mga nagsasagawa ng Hajj ay kilala bilang mga panauhin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kung ikaw ay nakapag-Hajj, ikaw ay isa sa mga visitors ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaking biyaya yon. Panauhin ka ng nag-iisang Diyos, yun ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabilang sa mga kalamangan ng Hajj ay nasa ito ang mga pinakamainam na gawain na gagawa ng isang tao. Isa sa mga pinakamainam na ibada na magagawa bilang isang tao ay yung pag-Hajj, yung pagperegrinasyon papunta sa Baitullahil Haram, sa Makkah yun makikita. Ang gantimpala ng isang tanggap na Hajj ay hindi bababa sa paraiso. Yun ang ibibigay gantimpala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga naglakbay, nagnais pumunta bilang isang panauhin ni Allah. Ang pag-Hajj ay hindi na bababa sa paraiso ang gantimpala na ibibigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi pa ron, at nahuhugasan nito ang lahat ng mga kasalanan. Hugasan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating mga kasalanan. Binanggit pa sa hadis, yung mga taong naglakbay, ang kanilang intensyon upang magsagawa ng kautusan ni Allah bilang panauhin yung Hajj, pilgrimage, pagpapunta sa Kaaba, ay sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung siya ay babalik sa kanilang lugar, para siyang isinilang ng kanyang ina na walang kasalanan at walang dumi. Ganon kahalaga ang gantimpala ng pag-Hajj. Ano ang mga uri ng pag-aayuno? Okay. Mayroong dalawang uri ng pag-aayuno. Isa doon, ang maliit na peregrinasyon o tinatawag na umrah, maisasagawa ito sa anumang araw ng taon. Okay. Yung pangalawa, ang malaking peregrinasyon o tinatawag na Hajj, maisasagawa ito sa pagitan ng ika-8 hanggang sa ika-13 ng Dhul Hijjah ng bawat taon. Ay ibig sabihin, ang maging panauhin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay dalawang klase, yung umrah at saka yung Hajj.
Ang pinagkaibahan nito, ang Umrah ay bilang isang sunnah. Bilang isang sunnah siya. Pwede mo ito gawin kahit anong oras, kahit anong taon, kahit anong buwan, pwede. Ngunit ang isa dito, yung panauhin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang iyong pag-hajj, gagawin mo lang ito isang beses sa isang taon, mula sa ika-8 hanggang sa 13 ng buwan ng Dhul Hijjah sa bawat taon, minsan mo lang ito gagawin yung obligado. Yung pangalawang gagawin mo na na Hajj, kabilang na siya sa sunnah at hindi na obligado. Okay. Ang dalawang uri ito ay isinasatungkulin isagawa isang beses sa tanang buhay. Mangyari pakatandaang maaring isagawa ang dalawang anyo ng pagperegrinasyon ng nagkasama sa isang paglalakbay sa panahon ng Hajj time o ng magkahiwalay. Ay ibig sabihin, kung pagkatapos mong mag-Hajj, tapos ng Hajj, kung naka-stay ka pa doon sa Makkah, pwede ka maggawa ng Umrah. Pwede mo siya pagsabayin sa isang buwan ang Hajj at saka yung Umrah. Walang kaso doon. Okay. Ang tanong dito, saan isinasagawa ang peregrinasyon? Saan sinasagawa ang pag-Hajj or pag-Umrah? Pwede ba ito sa ibang bayan? Pwede ba ito sa ibang bansa? Dito ang tanong. Sasagutin natin, ang peregrinasyon o ang pag-Hajj at Umrah ay isinasagawa sa lungsod ng Makkah sa Saudi Arabia. Walang iba. Walang ibang lugar at walang ibang Kaaba maliban lamang doon sa Saudi Arabia, yung Makkah. Ang maliit na peregrinasyon o tinatawag na Umrah ay isinasagawa lamang sa banal na masjid at sa Makkah. Kabilang sa pinagsasagawaan ng malaking peregrinasyon o Hajj ang iba pang mga banal na pook sa lungsod ng Makkah. Yun. Tulad ng Mina, Arafah, yun. Ibig sabihin dito. Okay. Kanino sinatungkulin ang Hajj? Kanino to na obligado? Ang peregrinasyon or Hajj ay isinatungkulin sa lahat ng mga Muslim na tumuntong sa pagbibinata, pagdadalaga, at may kakayahang isagawa iyon. Ang kakayahan ay nakabatay sa dalawang bagay.
Unang bagay, kakayahang pangkatawan. Okay. Ang pag-Hajj pala, may dalawang bagay na dapat nandyan sa'yo. Ang una, kakayahang pangkatawan. Dapat malakas ka. Kaya ng katawan mo. Dahil hindi basta-basta ang pag-Hajj. Dahil milyong-milyong tao kasama mo doon sa Makkah. Kaya required, kailangan na ang kakayahang pangkatawan ay importante sa mga sino mang nagnais maglakbay ng Hajj. Yayamang ang pag-Hajj ay maaring maging mahirap sa katawan. Kaya kailangan yung lakas. Kailangan may kakayahang pangkatawan sa makatuwid, ang mahina at ang may kapansanan at ang mga taong may karamdamang walang kagalingan ay hindi na kailangan magsagawa ng Hajj. Okay. Yung mga tao na may sakit, may karamdaman at wala ng chance na gumaling or pahina na lang kanilang katawan, ay hindi na sila kailangan magsagawa ng Hajj. Pangalawa, kakayahang panalalapi. Dapat may saktong pera ka, may sobrang pera ka. Ang isang tao ay kailangang mayroong kinakailangan gagastusin para maglakbay at manatili sa mga pook na pinagsasagawaan ng Hajj. Dapat may pera din. Hindi pwede dito yung pera, maglo-loan ka para lang maka-Hajj, hindi tatanggapin yan ng Islam. Hindi din pwede ang pera mo ay kinuha sa kita na haram. Hindi pwede yon. Kailangan talaga yung gagamitin mong pera, yung nasa halal at sobra-sobra yung pera, may ipangbabayad ka, may panggagasto ka, at may maiiwan ka dito sa iyong pamilya. Sila yaong mga required na pupunta doon bilang panauhin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang maliit na peregrinasyon o tinatawag na umrah, heto ang pangunahing paglalarawan ng pagsasagawa ng maliit na peregrinasyon o umrah.
Number 1, sa pagsasagawa ng maliit na peregrinasyon o umrah, kailangan pumasok sa isang banal na kalagayan na tinatawag na ihram. Okay. Pangalawa, isinasagawa ito sa pamamagitan ng pagbigkas ng layunin sa isang lugar na kilala sa tawag na miqat. Pangatlo, pagdating sa Makkah at kapag naibaba na ang mga dala-dalahan, pupunta sa banal na masjid. Pang-apat, ang unang gawain ng umrah ay ang pag-ikot sa paligid ng Kaaba ng 7 beses ulitin. Ito ay tinatawag na tawaf. Okay. Panglima, sa umaga ng ika-10 ay bumalik sa Mina kung saan babatuhin ang malaking haligi lamang. Mag-aalay ng alay ng hayop, mag-aahit ng buhok sa ulo o magpaputol ng buhok. Yon ay sa mga umrah. At mula roon, pupunta sa banal na masjid para magsasagawa ng pag-ikot sa paligid ng Kaaba ng 7 beses ulit at maglakad sa pagitan ng Safa wal Marwa ng 7 beses ulitin. Para sa pang-anim, para sa ika-11 hanggang sa ika-13 araw, mananatili ka sa Mina, babatuhin ang bawat isa sa tatlong haligi araw-araw. Pangpito, babalik sa banal na masjid para magsagawa ng isang pangwakas na 7 beses pag-ikot sa paligid ng Kaaba. Yun. Tawaful wida na tinatawag, yung farewell na pag-ikot. Ang pangwalo, ang malaking peregrinasyon o Hajj ay kumpleto na. Kung gusto mo malaman kung papaano yung pagsasagawa ng Umrah at saka yung Hajj, ay na kailangan panoorin at pag-aralan tungkol sa Hajj. Kung sino man ang may layunin sa atin o malakas ang kanyang niya na siya ay mag-Hajj o mag-Umrah, nararapat sa atin na pag-aralan ang bagay na ito dahil ito ay napakahalaga at siya isa sa mga haligi sa Islam na dapat natin sundin kung ano man ang ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi yaong mga taong susunod ka lang kung anong nakita mo. Hindi dapat.
Kinakailangan pag-ibada, pagsasagawa ng ibada, kailangan talaga pag-aralan mo at itanong mo at panoorin upang masagawa mo ng matuwid, upang masagawa mo sa kagustuhan ng Allah at sa pamamaraan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Okay. Sa maikling mga lecture natin ngayon, may mga pagsusuri tayo na dapat nating suriin kung papaano o naintindihan ba natin ang ating pinag-aralan sa araw na ito. May limang katanungan na dapat nating sagutin. Okay. Pagsusulit, number 1, ang una, ang maliit na peregrinasyon o tinatawag na umrah ay maaaring isagawa sa isang tanging panahon ng taon. Tama ba ito o mali? Okay. Pangalawa, kailangan mo lamang isagawa ang Hajj kung mayroon kang kakayahang pangkatawan at pampanalalapi. Tama ba o mali? Okay. Pangatlong question natin, ang pag-hajj ay isinasagawa sa malaking masjid ng Cairo, Egypt. Tama ba o mali? Ang pang-apat, ilang ulit iikot sa paligid ng Kaaba? Okay, dapat nyo masagot. Ilang ulit ang pag-ikot doon sa Kaaba? Panglima, ang huling question natin, ano ang mga pangalan ng dalawang burol na lumalakad sa pagitan ng mga ito ay nagsasagawa ng sa'i? Okay, may tinatawag na dalawang burol or ended niya yung may daratingan ka na 7 beses ka dyan, pabalik-balik. Ano ang tawag sa dalawa na yon? Okay. Yon ay malalaman natin kung nakikinig tayo o nag-aral tayo ng Hajj at saka Umrah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.